Isang magandang magandang hapon po, guys. Andito po ka tayo.
Marcela po Navarrete.
No Barete.
No, Navarrete.
Ah. Ah, ito pala si Nanay Marcela No Barete. Ayan.
Kahit dahil natulog-tulog at hindi makakalakad pilay.
Siya po yung humingi ng tulong kay kay Sir Buhay kahapon. So ito, balikan namin. Nandito siya. Hinanap pa namin, lumagpas pa kami doon eh. Okay lang sa'yo na hina.
Okay lang sa'yo, eh, nakatayo ka lang. Oh.
Ay, ako po yung mahina.
Ay, maupo kayo dyan, maupo kayo dyan sa ano.
Ah, baka pwede namang...
<coughs> Yan, maupo ka lang dyan ay, kakulo lang sa labas. Tayo mga kababayan, nandito tayo sa bahay ni Nanay Marcela. Uh, nagpunta po kasi sa amin, humingi po ng tulong kahit konti. Kahit bigas na, ano, kahit konting bigas na maano, konting grocery. Ang mahalaga po ay makapagpaabot tayo ng tulong.
Ah, Nanz T V. Subscribe po namin kayo.
Okay. Tayo mga kababayan, nandito tayo sa bahay ni Nanay Marcela.
Sabi daw nila sa YouTube daw kayo nagbablog.
Ilang taon ka na, Nay?
sesenta y tres na po.
Ah, eighty-three na po kayo? Ayun. Tayo mga kababayan, eighty-three na po si Nanay Marcela.
Subscribe YouTube kayo nagbablog.
May mga anak po kayo dito, Nay?
Eh, wala po akong anak.
Subscribe ko yan.
Eh, yun po ang anak ng asawa ko, yung asawa na yun.
Ako din, kaya wag ka.
Oo.
Yun po ang aking pinasandalan.
Si Mayor mataba.
Ah, bali, bali apo, anak niyo po, apo o anak?
Anak po.
Oo. Asan ang asawa niyo, Nay?
Patay na po, matagal na po.
Ah, patay na. Di nag-isa na lang pala kayo. <laughs> Di, hindi naman kayo nag-asawa.
Siyempre.
Eh, hindi na po, mahirap po yun.
<laughs>
Takoy ari. Hindi makalakad at kapilay ako.
Ah, pilay po kayo.
Nakakapumapupul.
So, ayan na mga kababayan, si Nanay Marcela ay nagpunta nga po sa aming ano. Ano, pakidala mo nga rito yung ano, bigas natin dyan at kunting grocery. <coughs> So, yung mga kababayan, na uh, siya nga, pinunta natin dito si Nanay Marcela. Ah, buti na, nandito kayo ngayon, naabutan namin kayo.
Ayan.
May ganyan si Mike Mikey.
Ito yung ibibigay natin kay Nanay Marcelita.
Ganito?
So, ayan mga kababayan, may dala po kami bigas, Nay.
Ito, Nay.
Opo.
Ayan, uh, may, may, mayroon pong ano, uh, dilata kunti, no?
Pagpasensyahan niyo po yan, ha.
Opo. Opo, oh, salamat po.
Dala na, pasensyahan nyo na po.
Opo, salamat.
Ang mahalaga po ay nakapagpaabot tayo ng konting tulong sa ating mga kababayan na si Nanay Marcela na ngailangan na eighty-three years old na, Nay. Si Nanay Marcela po ay nagpunta po kahapon ng umaga na, no?
Huwag kayo maingay.
O, kahapon ng umaga nagpunta po kayo, no? Naglakad dyan ng malayo kasi nga siyempre, baka nagpunta lang kayo sa palengke na, nadaan lang kayo sa amin o sinadya niyo po talaga kami puntahan.
Sinadya niyo po talaga, Nay.
Po.
Kasi kahit konti, mahal po ang bigas na ngayon eh, no? Sobrang mahal na ng bigas ngayon.
Yun nga, kaya nga mga kababayan, ay kahit konti lang po aming may, may tulong, eh, pagpadamutan nyo na lang po, ano?
Maraming bata dito eh.
Opo, salamat po ng marami.
Ayan.
Okay. Ang importante po, nakapagpaabot po tayo ng konting tulong. Ayan, Nay.
Ayan, maraming mga kabataan natutuwa.
Hanggang sa... Gawin ko ng dalawang balot sa'yo, Nay. Para ano, kasi nga naglakad ka kahapon, nakita ko nahirapan ka kahapon maglakad eh. Tuhod mo eh.
Ito po lang ito. Nabakla po ito.
<coughs> Dalawang balot na ibigay ko sa iyo, Nay, para marami na, matagal mo nang ubusin yan, no?
Ayan, ito.
Ayan, dalawa. Gawin mo ng dalawa.
Opo, salamat.
Ito, may mga dilata yan, ay. Na, kasi parang nakapako yung isa, parang walang dilata eh.
Ayan, dalawang balot.
Mukhang na, namapya eh.
Ah.
Ayan.
Hayaan mo na po.
Ah.
Matinis naman.
So, ayan, dalawang balot, mga siguro nasa, ano yan, anim na kilong bigas na yan, no? Saka dilata. May kape tayo dyan, ay.
Opo.
Magkakape, magkakape po ba kayo?
Nagkakape rin po.
Ayan, may, may noodles.
Oo.
Ayan, kumakain kayo ng noodles niyan.
Po.
Ayan, eh, banlian nyo. Ito may kape.
Ah.
Tapos, meron tayong noodles dyan, sardinas.
Ah.
So, ano masabi mo, Nay, sa kunting biyaya na naiabot namin tulong sa iyo?
Marami pong salamat sa nagbigay po sa akin ng tulong. Hindi po makapaghanap buhay, gawa ng pilay ako. Wala po akong na anak, kundi po anak ng asawa ko sa una, siya po nagbibigay sa akin ng aking pagkain. Marami pong salamat sa inyo.
Maiyak, bakit kayo maiyak, Nay?
Eh, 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 hindi po maiyak eh.
Ah.
Meron pong binigay. Bigay niya.
Yan ay, ay konting biyaya lang po yan galing sa ating mga kababayan na mga O F W na, na sila po ay nagsama-sama mag, para magpaabot ng konting tulong sa mga katulad, lalo sa inyo po, mga senior citizen.
Opo.
Ayan, iyak si nanay. Sa tu- naiyak ka sa tuwa, Nay?
Naiyak po. Natulungan po ninyo ako sa aming mag-asawa ko.
Yan po ay galing po sa ating mga kababayan na galing sa ibang ano, iba't ibang bansa, no? Na pasalamatan ko lang po sila, Nay. Si ayong United O F W Charity Group. Ayan.
Salamat po.
Ah, sila ni Liwayway Sanchez Mix T V, mga vlogger din po yun ay.
Opo.
Si Ma'am British Pinay sa London, si Ma'am Josie Reyes, si Ma'am Joy Mar, si Sir Ekiam Vlog, si, si uh, G R eight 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 Candao, ayan, saka si ano, si Sir Johnny Lakay.
Ayan, saka po, siyempre si Nanz T V po kasama ko. At saka si Ma'am Pearl Angel. Sila po mga, mga O F W na na nagsama-sama para ano, ah, nagbibigay ng konting biyaya sa ating mga kababayan na katulad po sa inyong mga senior. Ano masasabi mo sa kanila sa mga sponsor natin ay?
Ay, salamat po sa kanilang lahat. <laughs> Hindi ko na po mabaybay kung sino sino pangalan.
Opo. Mm-mm.
Nagpapasalamat po. Hindi naman po ako makapunta ng munisipyo. At sasakad ka dun, marami. <laughs>
Opo. Opo.
Kaya, sabi ko, naisipan ko si ating Pangulo na nang nag-meeting.
Opo.
Puntahan ko nga.
Opo, opo.
<laughs> Kaya lagi nga po naabot ko sa inyo.
Ah, okay. So, ayan.
Andoon ka pala nung nag-meeting, Nay?
Oo, nga po.
Ah. Ah. <laughs>
Kala, sabi nga po ni yung kasenyor ko, yung pirmahan daw. Hindi anak, yung pirmahan, anak, pirma na yung, yung ano, yung magpipensyon na, yung bago, hindi ang
Oo.
Wala kayong pension pa na sa senior?
luma.
Wala pa?
Mayroon po.
Magkano mong pension nyo sa senior?
Nung una po ay, ano, one five. Tapos po umulit dalawang libo, o umulit po tatlo. Tatlo na po na itong Mayo, tatlo.
Tatlo, one, tatlong libo. Ah, di maganda na rin ano, nakakatulong na rin sa atin.
Ay, matagal pa po, mga December pa po.
Ilang buwan po yun na tatlong libo? December, January, February, March, April, May, June, July, August. Parang anim na buwan, di five hundred isang buwan ay?
Opo.
Ah, okay.
Tagal pala ano.
Bago nyo makuha, matagal pala ano.
Opo, matagal po.
Kasi paano yun? Kung matagal, halimbawa, wala naman kayong ibang hanap buhay kasi matanda ka na.
Ayun, ayun po yung anak-anakan ko, aray, oh.
Eh. Hmm.
Yan. Nag, ah, ano.
Ito, ito ang bata.
Hindi po yung,
Ayun. Ay, si kuya, itong namamasada.
oho.
Ayun lang po ang ano.
Ah.
Ayun po sinasama ko lang.
Ah, ito palang anak niya, namamasada ng tricycle.
Oo. Yeah, siya po nag, naghanap buhay sa inyo. Eh.
Ayun ho, ay kaso nga po, yung ibang pangarin nito. Kaya ay, ay, kinukulang.
Ah, hulugan yung tricycle. Kaya hindi talaga sapat na yung ano-ano kinikita. Ilan ba po bang anak niya, Nay?
Ay, isa lang po. Ayan ah.
Nag-aaral na po ba?
Nag-aral na po, ano, grade three na po siya.
O, o sige, grade three po.
Mm.
Ano po bang ano? Gaano ba kalaking bata?
Ay, at gano'n lang si Pogi.
Kasi uh, mag, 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 mamimigay ako ng isang, tag isang t-shirt lang naman po. Eh, baka makasama ko siya.
Eh,
Ano kaya size niyan? Ito ba yon?
mali, maliit po lang, bata.
Baka, baka size twelve lang ito, ano?
Hindi pa rin magpasok.
Okay, ito, pero malit, ano kaya size sa damit to?
Ah, ito.
Diyan ka lang.
Apo mo to?
Opo, ako po.
<coughs> Ano kaya size ng damit nito?
Mm.
Tingnan ko. Kasi mamimili kami ng damit.
Yung parang,
Isang pirasong t-shirt lang naman, tag isa ba isang bata.
opo.
So, sige, isama ko siya na sa t-shirt, ano.
Opo.
Sa, siguro, baka September na. Uh, ano na lang ba, pagka ano, ano pangalan niya, Nay?
Marcela po Navarrete.
Itong ano, itong bata, doon kang anak.
Etong bata.
Ano, Raven Navarrete.
Doon ka kay Lola, anak.
Raven Angelo Navarrete.
Ah, hindi, ah, anong, anong grade na siya?
Grade three na po.
Grade three.
Ah, grade three. So, ganito siguro kalaki. Siguro mga size, size twelve yan, no? Sa, ang damit, ano.
Opo.
Sige. Isama na natin siya. Ano pangalan? Angelo? Angelo.
Ay, magsabi ka ang pangalan mo.
Ano pangalan mo, be?
Raven Angelo Navarrete.
Wow.
Ah.
Talino, ha? Yun.
Matalino po at may kasama sa sasakyan.
Talino pala. Oo.
Ah, kasama siya sa top. Ay, di mabuti <coughs> naman.
Buti naman po, eh, patuloy po ang pag-aaral niya kahit po paano.
Ay, oo, maski po pa paano nakagagapang din ng ama, maski maraming bayarin.
Oo. Yung ama pala, eh, yung pala, yung palang
Mm.
Ay, pilay din po yung ama na yun eh.
anak mo sinasabi.
Kaya ko,
Ah, ano pa, P W D. Asan ba asawa?
pati, pati asawa.
Ay, ito ba asawa?
<laughs> Oo, ayun po, may, <laughs> meron din po sa likod.
Dito ka nga, ate. Oo. Ano pangalan mo, ate?
Mary Salve Managbanag po.
Ay, kayo po ang anak ni nanay ni Angelo?
Opo.
Ah, yun. Eh, ibig sabihin mga pa, mga ano kayo, mga P W D?
Opo, kami po mag-asawa.
Pareho kayong P W D. Yung asawa mo pilay.
Opo. Ito po kasi si Nanay Mercy, eh, dapat kasali sa P W D, kaya lang sa senior na po siya eh.
Ah, isa lang dapat pala.
Dalawa lang kami ng asawa ko, P W D.
Oo, yung anak asawa mo ay pilay.
Hmm.
Tapos, ah, ikaw naman, ah, ano.
Nag, dito lang po kami. Eh, ganito po kapansanan ko.
Hmm. Oo, yung parang may bukol, ano.
Hmm.
Mm.
So, ayan mga kababayan, ano pangalan?
Buktot ba?
Pangalan mo, te?
Pangalan mo raw.
Pangalan ko po, Mary Salve Managbanag.
Oo. May Salve, oo.
Inday po pala yung.
Ah, ikaw si Inday, oh. Nasabi si Inday. So, uh, kumusta naman? Buti isa lang anak nyo.
Opo.
Ang gwapo ng anak nyo, ah. Buti, buti siya, isa lang.
Eh, ma, meron ako pinaglian eh. Yung pinagbastang ko yung gwapo na bata eh.
Ah, yan, okay naman. Kamusta naman ang pag-aaral niya? Okay naman po, wala naman problema.
Opo eh, mag-aaral na po siya. Wala pa po kami nabibiling gamit eh.
Ang gamit, ano ba ang mga gamit ng pang grade four?
Pang grade four po siya eh.
Sige.
Ah, grade four na siya ngayong pasukan.
So, sige, ayan mga kababayan, si, si nanay, ma, ano pala rin, ah, P W D, ano, sa asawa niya P W D, pero namamasada din ng tricycle, kahit paano ay pang-araw-araw pang gastos.
Opo.
So, ang problema nyo ngayon ay yung uh, gamit, ano? Gamit
Opo.
Gamit ng kanyang anak.
pang grade three, pang grade four, ayan, gamit pang grade four.
Grade four po.
So, ngayon, ma, ang aking isang sponsor ay meron silang Ano na, mamimigay kami ng t-shirt kahit na pangunang pasok lang, sa bago, sasama ko na yung anak mo.
Ngayon po.
Ah, siguro sa pasukan ni Re, ililista ko na lang siya
Sa pasukan, ililista lang.
Apa.
para maano, ah, kung sakaling ipatawag ko sila, doon na lang lahat, isang bigayan na lang sa bahay. Alam niya naman ni nanay yung bahay namin eh.
Apa.
Ah.
So ayun, doon na lang siguro kasi para sabay-sabay ko po ipamimigay po lahat yon.
Apa.
O, kasi kaysa yung isang pirasong notebook, isang pirasong ballpen, isang pirasong lapis, siguro mas maganda kung t-shirt na lang. Kasi yung iba, ang ano man, maraming notebook mamimigay, ano. Sa inyo ba, wala, wala pa namimigay dito?
Eh, hindi ko lang alam kung meron eh. Wala pa kaming nakareading mga gamit eh.
Okay. Pero problema talaga ninyo yung gamit ni Angelo. Ano, pang grade four, ano.
Opo, pang grade four po.
So ayan mga kababayan, ah, si ang nanay pa ni Angelo ay P W D, ang tatay ay P W D din. Pero namamasada rin ng tricycle kahit paano pang araw-araw ng gastos. Si nanay naman ay senior.
Senior.
So kailangan ngayon ni Angelo na magkaroon man lang sana ng gamit ano, pang grade four, kahit yan lang ano. So uniform, bag, ah, mga notebook niya, yung mga gamit na pang grade four ano.
Opo.
So ilang piraso ba yung ano, ang gamit ng notebook na yon?
Marami.
Sampung, sampu po yung notebook eh.
Sampung notebook, yun lang.
Marami po iba-ibang gamit po. Pinicturan ko lang po doon yung mga gamit.
Pwede makuha yung ano mo, pinicture na kung anong andon. Pwede makita.
Eh, pinicturan ko lang po kasi eh.
Basahin mo na lang na kung ano. Tingin nga.
Basahin mo daw.
Baka may mga sponsor tayo na yun na makatulong eh. Baka mayroong gusto mag-sponsor sa kanya na gamit, di ba? Sa tingin mo, mga magkano halaga lahat niyan?
Hindi ko lang po alam eh. Sampung composition spiral notebook.
Oo.
Dalawang long plastic envelope.
Oo.
Intermediate paper pang grade six.
Isa. Oo.
Ball pen, pencil, crayons, dalawang basahang bilog, isang floor wax, isang powder na sabon.
Hayaan niyo lang po muna yon. Yung ano na lang, yung importante lang
Yung gamit na lang
Ayun na po.
pagpasok, yung gamit lang.
Okay na po yan.
Oo, sa bag, ano.
Sapatos, okay po ba yan?
<laughs> Tingnan natin kung kaya pang sapatos, kung ano-ano.
Ay, uniform.
Kasi nga, yung,
Pang grade
Huwag
yung, yung t-shirt
four.
na muna yung sapatos.
po kasi, yung t-shirt siguro, baka sigurado na ako.
Iyan ang munang gamit.
Apa.
Tingnan natin yung sa mga gamit pa na binabanggit mo kayo, notebook na sampung spiral. Tapos eh, na ano naman kanina, naka-record naman yon. Tingnan natin kung may mga sponsor tayo na magbigay ha. Pero, Sa t-shirt, sigurado na po tayo doon. Ha? So, paano, Nay? Ano, ano masabi nyo naman sa ating mga sponsor? Nay, ikaw, kuya, ate.
Marami pong salamat.
<coughs> Kamusta naman, ano, ano masabi nyo dito sa kunting biyaya na inabot natin?
Ay, eh, salamat po.
Okay, nanay, nahirapan talaga tumayo.
Talagang ako pag naka...
<coughs> So, ayan.
Ayan.
Oo, salamat po.
Okay, ano ko lang na ha. So, ayan mga kababayan, ah, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama, no? Ah, dito po si, si Lola, yung ang kanyang anak po na P W D. So, may mayroon siyang anak na pinaaral. Ang problema ay gamit pa sa school. So, baka po mayroon pong gusto mag-sponsor sa, sa inyo. Sana po tulungan naman natin, talaga pong wala. Yung kanya pong asawa ay P W D na mamasada ng tricycle.
P W D.
Ah, pilay, ano? Pilay?
Opo, pilayin ko yung kayo.
Ay, pilay ang paa niya. Ayan siya. Pakita ko lang.
Kita mo raw, paa mo.
Ayan.
Oy, ayan.
Ayan, ayan po.
Pilay, payat po yung isa niyang binti.
Ah, ayan.
Tapos yung kamay po niya, may, mayroon din po pilay yung kamay.
<coughs> Ayan. So, ganun lang po. Ha? Baka, ay, baka po kasi, baka po kasi makatulong yung ating mga sponsor. Ayan, baka mayroong gustong tumulong sa inyo. Kasi kahit paano, mabawas-bawasan po ang gastos. Kasi ang kinikita ni Kuya ay sakto lang, ano? Sakto lang. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po.
Marami po.
Salamat din po.
So, ayan.
Salamat po sa inyo.
Ayan.
So, bye-bye na, bye-bye.
Nini, salamat.
So, ayan, maraming salamat po sa lahat at sa nanonood. Uh, sana po wag niyo pong i-skip ad ang aking channel, Buhay Relocation Site. Huwag niyo pong kalimutan uh, manood na mapanood niyo lang po yung aking channel ay nakakatulong na po kayo sa ating mga kababayan. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po. Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye. Ayan, mag-shoutout lang po ako sa aming United O F W Charity Group.
Salamat po sa inyo.
Ayan. Shoutout kay Liwayway Sanchez Mix T V, kay Ma'am Bretes Pinay sa London.
Pag
Shoutout po kay Sir Johnny Lakay Vlog, kay Sir Rick Yambao Vlog.
<coughs> ano ko po yung ano niyo po. Try ko yung gamit niya. Pero ang t-shirt, okay na po.
Ayan, shoutout po sa inyo. Kay Ma'am Josie Reyes Vlog, kay Joy Mar Vlog, kay Ma'am G R, kay Sir G R eight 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 Candao.
Siguro may short naman siya, ano.
Yung mga gamit niya, maliit lang.
At syempre kay Sir Buhay Relocation Site Vlog, kay Ma'am Pearly Jen, at ang inyong likod ay si Nanz T V Mix Vlog.
Ayan na, dinalawa ko na.
Ayan po, shout out po sa inyong lahat dyan. At maraming maraming salamat po at marami, mayroon na naman tayong taong natulungan sa oras na ito at sa araw na ito. Ayan po, God bless and more blessings.
Salamat.
Bye-bye.
Salamat po.
Salamat po.
Ayan po.
Salamat po. Malapit ko muna po yung bigas kahit ako.